Agad na paglabas sa kulungan ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang unang target ng kanyang legal team. Pinag-aaralan na nila ang magiging depensa sa pagharap nila sa ICC. Nakatutok si Ian Cruz.
Patuloy na naghahanda ang legal team ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na dinala sa The Hague sa Netherlands para paharapin sa kasong Crimes Against Humanity kaugnay ng madugong war on drugs. Sabi ng kanyang dating labor secretary na si Attorney Silvestre Bello III, kabilang sa mga kasama niya sa pulong para sa pagdepensa ng dating Pangulo, sina Attorney Martin Delgra, Attorney Israelito Torreon, Attorney Vic Rodriguez, Attorney Fred Lim na kaklase ng Pangulo, at Attorney Cesar Billy Dulay na dating commissioner ng BIR. Nangunguna rin sa team nila si dating Executive Secretary Salvador Medialdea na kasama ng dating Pangulo nang ibiyahe ng otoridad papuntang Netherlands. Kabilang sa pinag-aaralan kung paano gumugulong ang kaso sa ICC.
We have to prepare for his defense, initially, defense. And then we have to study the processes in the ICC. Frankly, we don't know the processes there now. But just like any judicial body, hindi naman siguro nagkakalayo sa ating proseso.
Pagdating sa The Hague, ang pangunahin nilang misyon, mailabas ng piitan ang dating Pangulo.
Pagdating namin doon, we can ask for his release, temporary release. So, wala namang reason to detain him while the case is on trial. O, kung magka-trial, di trial, recess, di pwede nating iuwi siya sa Pilipinas, ganon.
May probisyon sa ICC rules ukol sa interim release ng isang nasasakdal pero depende ito sa mga kondisyon at konsiderasyon na tinitingnan ng korte. Do you think he will qualify doon sa mga conditions nila? Kasi it's a conditional release, eh, yung interim release eh.
Eh, ano bang condition nila? Hindi tatakas eh. <laughs> Yun lang naman ang iniisip nila, hindi tatakas. Tatakas ba naman si Presidente? Saan siya pupunta? Oh, how can he hide? Former president, can he hide? Eh, lahat ng tao kilala siya.
Isa raw sa kanilang pangunahing kukwestiyonin ang hurisdiksyon ng International Criminal Court o ICC dahil hindi nakasapi nito ang Pilipinas matapos mag-withdraw noong 2019. Pati na umano ang inilabas na warrant of arrest na ipinatupad ng Interpol sa bansa na ani Bello ay hindi niya nakita. Sa isang pahayag, sabi ng ICC na matapos maging miyembro noong November 2011, naging epektibo ang withdrawal ng Pilipinas mula sa Rome Statute noong March 2019. Sa kabila nito, nanatili raw may hurisdiksyon ang ICC sa mga krimeng umano'y nagawa sa Pilipinas habang miyembro pa ito ng Rome Statute.
Ang isang abogado ay hindi basta-basta pwedeng mag-enter ng appearance sa International Criminal Court para maging legal counsel ng isang nasasakdal o maging ng mga biktima. Kailangan munang mag-apply sa ICC para ma-admit sa list of counsel ang isang abogado. Lilimang Pilipinong abogado lamang ang nasa list of counsel ng ICC. Kabilang dito si dating Duterte Presidential Spokesperson Harry Roque na posibleng makasama rin daw sa hanay ng mga magtatanggol sa dating Pangulo. Sabi naman ng ilang abogado ng biktima ng drug war na nasa Netherlands din ngayon.
It also means that no one is above the law, that there will be a day of reckoning, there will be a day of justice for everyone, and even powerful men such as Rodrigo Duterte.
Para sa GMA Integrated News, Ian Cruz, nakatutok, 24 oras.
Kaugnay ng mga petisyon ng magkakapatid na Duterte na iharap sa kanila si dating Pangulong Rodrigo Duterte, pinasasagot ng Korte Suprema ang Executive Secretary, Interior Secretary at PNP Chief sa loob ng 24 oras ang legalidad ng pag-aresto kay Duterte sa pagtutok ni Maki Pulido.
Issued by the ICC.
Nang arestuhin ang kanyang ama, sabi ni Vice President Sara Duterte,
What do you call it? State kidnapping? Parang ganyan na yung nangyayari.
Sinagot ito ng Malacañang.
Paano po magiging kidnapping kung may warrant of arrest? It was issued by an authority, by the court.
Ayon sa ilang legal expert, lehitimo ang warrant of arrest. May jurisdiction daw ang International Criminal Court sa kaso dahil naganap ang mga di umano'y krimen habang miyembro pa ang Pilipinas ng Rome Statute. Ito rin ang binanggit ng ICC sa arrest warrant.
I don't think there's a question about the validity of the warrant. Pursuant to the exercise of that jurisdiction, of course, they can issue the warrant for the arrest of the subject or the accused in this particular case.
Nakasaad sa Article 59 ng Rome Statute, dapat ipresenta sa competent judicial authority o korte ang akusado. Hindi ito nangyari nang arestuhin si Duterte.
So ang role ng competent judicial authority na yan, i-check niya, okay, ito bang tao na dinampot ninyo, siya talaga yung napangalanan sa warrant of arrest? Pangalawa, nasunod ba yung tamang proseso? Pangatlo, narespeto ba yung mga karapatan niya?
Pero sabi ni Attorney Ralph Sarmiento, Dean ng College of Law ng University of St. La Salle Bacolod, hindi na applicable o angkop ang Article 59 ng Rome Statute dahil kumalas na ang Pilipinas noong 2019. Ang susundin na raw ay hindi dapat malabag ang karapatan ng akusado.
Yung mga fundamental rights pursuant to the international, yung International Convention on Civil and Political Rights.
Sabi naman ni Attorney Joel Butuyan, isa sa limang Filipino ICC accredited lawyer, kahit sa Rome Statute, nakasaad din namang batas ng Pilipinas ang iiral sa pagpapatupad ng warrant of arrest.
Dinetermine naman ng mga pulis na siya talaga si President Duterte. Binasahan siya ng Miranda rights.
Peaceful naman yung pag-aresto sa kanya. So yung basic rights niya were actually respected.
Sa pahayag ng ICC, sinabi nitong sa itatakdang initial appearance ni Duterte sa korte, isasagawa ang confirmation ng kanyang identity at ang lengguwaheng kanyang gagamitin para makasunod sa proceedings. Dagdag ni Attorney Sarmiento, sa pagpapatupad ng arrest warrant, hiningi ng ICC ang tulong ng International Criminal Police Organization o Interpol. Dahil may kasunduan ng Pilipinas sa Interpol, may obligasyon ng Pilipinas na tumulong sa pagpapatupad nito.
Like in the future, if we'll be the one who will need assistance from the Interpol, baka hindi rin nila tayo pagbigyan.
Naghain ng mga petisyon ang mga anak ni Duterte sa Korte Suprema, pero ayon sa ilang legal expert, wala na itong saysay dahil walang jurisdiksyon ng Supreme Court sa International Criminal Court. Dahil nasa kustodiya na ng International Criminal Court si dating Pangulo Rodrigo Duterte, sabi ng ilang legal experts, sa ICC na niya maaaring questionin ang kanyang pagkakaaresto at pagkakadala sa The Hague, Netherlands. Para sa GMA Integrated News, Maki Pulido, nakatutok, 24 oras.